Yan ang dulot ng bagyong Verbena. Tumaas uli yung tubig. Ayan. Oh. Nadagdagan yung ano, tubig ng aming uh, Labang Beach at saka Labang Fisheries. Oh, ayan. Ayan. Oh. Yan ang aming uh, sitwasyon ngayon dito. Eh, naglalaba ako ng ano. Lilinisan ko yung ano, yung uh, pinagkakainan ng mga manok. Kasi doon sa kulungan nila, ano eh, putik na eh. Hindi mo naman pwedeng ilagay doon yung pakain. Putik na nga. Ngayon, kung simento nga yun, pero ang tagal na kasi. Halo-halo na rin yung kanilang dumi. Kaya sinasapinan ko ng uh, mga plastic, mga trapal, ganun. Siya ang aking sinasapin para hindi halo-halo yung kanilang pagkain doon sa kanilang dumi. Wala na, putik na eh. Biruin mo, isisiksik mo ba naman yung seventy-five na manok doon sa dalawang five meter lang ang laki. five meter. five metro kwadrado yung ano, yung kanilang kulungan. Kaya masikip. Bali yung kasi kulungan ng baboy. Eh, ang laki, ano lang, limang metro lang yung kanilang uh, ikutan. Kaya sikip sila. Yan ang ginagawa ko, nililinisan ko dito yung ano, yung uh, kanilang uh, pagkakainan. Dahil nga dito sa ano, malapit sa amin, baha. Kaya madaling maglinis ng kanilang uh, sako, plastic, tarpaulin. Yan. Hirap pagka ano, pagka baha dun sa baba, sa labang, taniman, ibig ko sabihin taniman. Ayan, laki yan, no? Mga nasa ano na yan eh. Mga nasa four meter na yata yan, taas na yan. Hindi pa naalis yung tubig ni ano, ni Bagyong Kuan. Kuan ba yun? Nakaraan. Hindi pa naalis. Eh ngayon, nadagdagan naman ni Bermina. Ber, Verbena.
Hindi naman dito yung tumbok ng ano ng uh, bagyo, Verbena, nasa Bisaya. Ang problema yung ulan, malaki yung kanilang nasasakupan sa ulan, samaya, samahan pa yata ng uh, amihan ng, ng taglamig. Kaya walang tigil na ulan. Kanina lang huminto yung ulan eh, mga bandang alas kwatro ng umaga. Pero yung baha dumating eh alas diyes ng gabi. Kahapon na by twenty-six. Kaya yan, nadagdagan na naman yung tubig dito sa aming ano, taniman.
Yan, ang sitwasyon ngayon namin dito. Oh. Yan ang binigay ni Ber, ha? Yung uh, Ber, Ber, Berma. Ano, Berma ba yun? Bagyong dumating. Ayan. Oh. Tumaas ulit yung tubig. Nagsimula ito kan eh, alas diyes ng gabi nung umakyat yung tubig. Kaso hindi ko naman mapictura na dahil madilim. Ayan. Oh. Pero ano na, pababa na. Ito yung sinyal nila. Oh. Yan oh. Oh. Ito. Ito yung kaninang ano. Yan oh. Yan. Siguro bumaba yan mga ano. Ewan ko, may one inches pa bumaba. Yan. Kaya yung estimate na January mawawala ang tubig, baka hindi pa. Kaabutin pa ng February yan. Ayan. Lumubog na uli yung uh, kulungan ng manok. Ayan o. Yung pangalan ng Berma. Berma yata. Berma. Yung bagyo. Ayan. Ulan. Ulan ang nagpaano. Ulan ang nagpa ano rito. Pero apat na araw ng apat na araw na umuulan eh. Hindi naman dito yung tumbok ng bagyo, kundi nasa parteng Bisaya. Yung ulan, tapos nasabayan yata ng amihan. Kaya ayan, nangyari. Nadagdagan na naman yung aming tubig sa Labang Beach. Saka sa aming fish pan. Sa aming fish pan. Ayan.
November ten eh, nung dumating yung bagyo. Ay, yung ba, tubig nung nakaraan. Ah, ngayon ay twenty-six kagabi. Mga bandang alas diyes. Pumasok uli yung tubig. Kaya kawawa na naman kami. Yan. Ganyan. Ganyan ang lalabasan namin dito ngayon. Ah, naghihintay na naman. Yung mga manok, nako, wala. Walang ano, walang exercise sila. Mahina na nga umitlog. Hindi na sila umiitlog. Yung iba, hindi na umiitlog. Kasi distress sila doon sa ano, eh, sa kulungan. Hindi na nagbibigay ng itlog. Ay, nako, buhay. Awa.
Di namin alam kung kailan mauubos ang tubig na ito.
Tubig uli. Ay,
Kawawa. Dami. Kung meron nga lang na yung ano, yung uh, fish net, pwedeng mag-ano dito na ano eh, tilapia. Yun nga lang, yung tilapia naman, four month. Ay ito, baka yung tubig dito, mga sabihin natin
tubig. Ito eh.
Ako yung first kaya ako yung
Ito.
Sa akin na yung ganun mo ah.
Ewan, kung anong klase ito.
Ay, nasa akin na yung mga ano pare.
Mamaya mate-testing to. Mamayang gabi.
Uy, di ba ako nakakabunot eh?
Kasi ganun yung tag-ulan.
Siyempre, pag ganun tayo na.
Sa gabi, malamok din sa amin dahil nasa tabing ano nga, uh, kawayanan.
Ka, sa akin ka bubunot.
Ay nakita ko ito sa online.
Di ba bubunot siya sa'yo?
Kaya
Tapos si Jonah.
itinry ko. seventy-one. Yan o. Wala namang pangalan eh.
Uy, sabi mo, uy, mahina lang yan.
Wala namang nakalagay dito eh. Ano ba ito?
Mahina lang eh. Ganun daw. Sa akin na yung mga, ano yun? Uy, wag na kasi ah, Jonah.
Siguro yung sound nito. May screen siya sa loob eh. Oh.
Pag kinarate ka, pag nagagalit yan, iba magalit yan. Nang, nangungurat yan ko, ang sakit ng kuko niya.
Kill mosquito. Mamaya matetesting to. Gabi.
Nagbabalat yung ganda ko pag nangungurat.
Sarap buhay ngayon ni Ka Pisie, kain tulog.
Kasi nung may ano pa, nung <clears throat> wala pang tubig dun sa ano, dun sa labang, sa baba, maraming nagtatrabaho. Kukuha ka lang ng damo, aabot ka na ng isang oras at kalahati. Maglilinis ka ng kaunti doon, konti. Nang, uh, ayun, makikita, makikita niyo sa mga video ko. Yun ang tinanim kong saging, wala, nakalubog na. Nakalubog sa tubig. Sigurado yung malunggay, patay yun. Takot sa tubig yung malunggay. Kaya hindi na ako magtatanim ng malunggay doon. Tatanim ko na lang yung saging. Kasi kita ko pa yung dahon sa saging eh. Medyo maberde pa yung dahon, yung dahon eh. Pero yung saging na meron akong tinanim na saging na wala pang isang metro yung taas. Di ko alam kung yun eh buhay. Kasi hindi ko pa nakikita lumalabas yung dahon sa, sa tubig. Kasi nga mataas yung tubig eh. Pero yung una kong naitanim, nakikita ko dito, dito sa gilid dito sa amin, maberde yung dahon. Pero yung iba, hindi ko makita. Pwede naman akong pumunta ron. Kaso lang nga lang, nakakatakot eh, kasi ang daming tinik. Ay dyan eh, may mga bubog pa dyan. Kaya pag pumupunta ako doon, lagi ako nakasapatos, nakabota. Pwede naman pumunta ron kaso magbobota ako. Pero ngayon mataas. Baka lubog pa ako. Kahapon, nung umaga, nung araw, kahapon, mga hanggang baywang eh. <clears throat> Hanggang pusod, gano'n, hanggang pusod, hanggang baywang. Eh, nadagdagan uli ngayon. Baka mga hanggang liig o lampos tao na. Yung Madre de Agua kong tanim, ewan ko kung makakalusot na yun. Kasi dalawang beses na nga binaha eh.
Sayang. Kaya pagka minsan nakakapag-isip din eh. Gaya na lang yung kamuting kahoy. Kumuha sila. Tapos ginawa kong suman. Pwede naman, kaso lang eh, medyo ano na. Mabilis masira kasi nga may tubig baha na pumasok doon sa laman ng kamuting kahoy. Yung laman nun, yung kamuting kahoy, hindi na mapapakinabangan yun kasi bulok na eh. Pero yung dahon niya, halimbawa, mawala yung tubig, yung dahon niya, yun ang pakinabang ko doon, yung dahon. Kahit sa manok. Bali, isang linggo akong hindi nakakapunta ron. Silip-silip ko lang dito. Nasisilip lang. Hindi naman masilip yung kulungan ng baboy dito. Daan ng manok dito. Lalo yung kulungan ng manok na Rhode Island Red. Kasi natatabunan nga ng bahay pag dito ako nakasilip sa may gilid. Dito sa may pangpang. Baka mamaya. Hindi ko sigurado, baka mamaya makapagbasa ng katawan. Makapunta roon. Kaya pangit pagka yung inaabot ng tubig. Yun namang ano dito, yung bagong daan. Oo nga, bagong daan. Medyo mataas yun. Siguro ang taas lang ng mga tatlong metro. Pero pag mataas talaga yung tubig sa Cagayan River, yung tatlong metro, sagad yun. Kasi yung Cagayan River umaabot ng twelve meter eh. Sa twelve meter pataas, wala na, hindi na pwedeng dumaan ang sasakyan sa Bunton, uh, Bun, Bunton Bridge. O, di lalo na rito. Kaya lubog ang mga taniman. Kahit nga yung mga maisan, wala. Hindi sila makapag-araro. Kaya yung mga tanim na mais dito, mga didelay siguro. Makakapagbungkal sila ng lupa mga January. Mga May pa siguro sila makakaani niya.
Kawawa, kawawa ang ano dito. Ang uh, sitwasyon ng magsasaka sa ano, Tuguegarao. Marami, marami hindi na dito sa Tuguegarao, Isabela, gano'n. Hirap. Mga sakahan, kawawa. Kaya ito, kain tulog, kain tulog. Ah, high blood na. Share lang po, comment, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ni Ka Pisie. Basta baha ngayon. Malamang kung karamihang video ni Ka Pisie ngayon ni Kwan. Tubig baha. Bye-bye!